So guys, ito na nga yung nasunog na kamote. So, pwede pa naman yata yung kalahati. Sayang naman. Medyo malata na lang sa loob. Sarap. Sarap niya, guys. Lasa na ngang inihaw. Siya, ah.
Ano ito?
Dalata ni Ate Shane mo. Buksan mo. Tikoy. Nasunog yung kamote. Muntik na. Isang oras na.
Pala may naamoy.
May naamoy nga din ako. Di ba sabi ko amoy hot cake. Akala ko nga sa labas, sa kapitbahay. Mabuti kamo yung sa Shopee. Pagtingin ko, hala, may nakasalang pala ako. So, yun na nga. Pagtingin ko, sunog. May ugat-ugat. Ito, be, oh, may ano. May, ano yan, tinapay, may itlog yan. Hindi ko alam kung nung sinalang ko to, nakaligo na ba ako? Parang naliligo pa lang ako eh. Favorite color ko pa naman to, oh. Ayaw mo yan. Buksan mo nga, tikman natin.
Yes.
Mapait na, guys. Medyo mapait na siya.